Let's go for today's video, guys! Eto, so, di ba, alam naman natin na ano tayo, estudyante tayo, busy tayo sa lahat. Kaya, ang gagawin natin, mag-window shopping tayo kahit busy tayo. Let's go! Hi! This is our vlog. Eh, <laughs> sama siya. Say hi, guys! Cameo!
Hi!
Cameo! Cameo!
Hi! Bye!
May cameo na sila.
Girl problem.
So, paalis na kami ng school! Let's go! Wait lang. Time muna. Time check is Ay, 1:36.
Time check. Oh!
Hindi nyo kaya! So, ang gagawin po natin sa video na to, Dumb Ways to Die. <laughs> So, magja-jaywalking tayo.
Ano tayo,
<laughs> Sabi nga naman, ethics ba?
Kala ko ba ethics to?
Eh, tuturuan natin paano hindi tumawid. Dapat di ka marunong tumawid.
At ngayon wala akong barya.
SM City Clark. Eh!
Eh, pakita mo yun.
So ayan yung entrance.
Kumikinang.
Ayun yung entrance.
Feeling Pasko pa din.
Feeling Pasko. Kala mo naman. Totoo.
Alam mo naman, Pasko na.
Mahaba nga talaga kasi yung Pasko sa Pilipinas. Look at the sparkles. Say hi. Say hi. Hi. Hi guys. Say hi po, hi po. <laughs>
Hi!
So, bakit nga ba tayo nagba-vlog sa public place?
Dahil sa grades, dahil sa grades.
Cars, we need the grade.
Dahil, kasi for the clout. <laughs> Ay, joke.
Sir, dahil po sa grades to.
Dahil po sa grades, kailangan po namin ng vlog.
At saka po resort para maggala.
Yung dignidad ko.
Iyo, iyo.
What?
Announce our <laughs> itinerary.
Our agenda. Itinerary.
Mga gutom na po to, kakain na po muna sila.
Oh, saan?
The itinerary is food.
Itinerary.
Food muna.
Itinerary is food.
Itinerary number 1.
Yes.
Itinerary number 1.
Kasi kapag walang pagkain, walang energy.
Vlog. <laughs> Walang ATP.
<laughs> Walang ATP.
Walang ATP.
Walang ATP. Pag walang ATP,
Kailangan
Patay.
<laughs> patay.
Uy.
<laughs> Ay, bawal ba?
walang nutrisyon sa ating katawan.
Tama.
Pag walang nutrition.
Ibig sabihin, walang vlog.
Saan tayo kakain? Saan tayo kakain?
Ay, <laughs> patay kakain.
Saan tayo kakain? Parang gusto ko Subway.
Doon tayo sa maraming options. Hindi fresh options. Sa
Karne.
food court.
Sa food court.
<laughs> Food court. Sa food court lang tayo.
Eh, parang gusto ko sa Subway.
So, ang ating focal point, o yung focus natin kasi andito yung joint.
Sa mga yan, Sir Drigo.
Tapos eto, ano to?
Ano yun?
Ano yan?
Poste.
Hindi mo alam, teacher ka ba?
Buwan yan? Yung buwan kasi same size ng Earth.
Oo nga, no?
Isa na lang yung mga. Hindi ba napaka-small yun?
Lato-lato kasi Earth tsaka Moon.
Wala to lato. Ah.
<laughs> Nagbabanggaan.
Pero nasan yung sun? Ha? Doon.
Siya yung naghahawak dun sa Earth tsaka sa ano, sa Moon na magkasama.
Siya yung stick.
So siya yung lato, kaya nga lato-lato.
Ano kasi yan? Gravity. Universal gravity. So, we're here at SM nga. So, and then we're here at Cafe Mignon. Wow, looks so amazing. So, papasok tayo and atmosphere looks great. So, eto na. Ang tanong, may bibilin ka ba?
In-afford niya to. Kinarir niya.
Ang tanong, may bibilin ka ba? May bibilin ka ba?
Hindi natin.
Ay, <laughs> may bibilin ka ba? Weaklings. Weaklings. Ayaw pumunta sa counter para malaman yung presyo.
Shy type kami.
Weaklings. Paano ba naman ako na pangalan ko, Shy? Sino ba naman ako? Cafe Mignon pa rin kami. But, yung drinks nung dalawa, tatlo, kita ba?
Tatlo. Yes.
Ayan. So, kumakain ng shawarma sa loob ng cafe.
I think nag-order.
Yeah. Ako lang yung hindi nag-order. Pero, nag-order sila. Ayan, kilala nila ako. 3 o'clock, coffee check, coffee level check, coffee level check, coffee level check.
I think ipapatake up to. Coffee level, di ba coffee to?
Ay, tinan mo kay Iyo.
Di ba pwede pa-take up to?
Dahil dyan, aalis na tayo. No smoking, pero may nagsasmoking.
Ethics, ethics, guys.
Walang basagan ng trip, guys.
Naiyak. Ako rin.
Hindi ba ang vlog, ang reason ng vlog na ito is para you spend time with your friends. At napansin ko, hindi tayo pinag-group ni Sir Felix. Thank you, sir. Kasi alam namin, alam nyo, na may mga grupo talaga kami na gusto namin gumawa ng vlog with yun nga.
Guys, yun yung Tim Hortons, so guys, naiirita ako. <laughs>
Di naman doon na ate ko, sabi niya ayaw niya.
Hindi nag-Tim Hortons.
Masama na pakiramdam ko, guys. I feel sick.
Yun yung initial. Ano tayo ulit sa, ano tayo? Ano to?
Deserve ko to.
Sa, hindi, dapat, ano, hanam. Kasi end. <laughs> Ahan.
Hand, hanum, hanum,
Hand.
Pero mix na ano, kaso 800 daw.
handum. So, ang tawag dito?
Parang panglalaki.
<laughs> Pumipili na si Missy ng, pakita mo nga, pakita mo nga.
Formula 1!
Ah, saya niya, no? Oh, gastador queen namin yan.
Walang Lando Norris.
Ang saya ng bata namin.
<laughs>
Medyo mo XS.
Never again.
Question. Wala ba silang ano dyan? Wala ba silang...
I think kailangan mong i-fitting room.
Yeah, wala ba silang feeling room dito? They have.
Ay, eto na nga sinasabi ko. NFL, buti hindi pa ako masyado fan ng NFL.
N is equals to 0.
Kung hindi makapag-gastos ako. Tignan mo. It's, ay, hindi.
Ganyan ba lang mga galawan ng camera?
Tayo kay Sheldon.
Sheldon na naman.
0 exists on the reason it doesn't exist.
Kailangan pa bang i-fit yan though? Yes.
Kailangan ko i-fit to. Di ko alam kung mag-oversize ba ako o hindi.
Okay.
Wait lang. I will close the door. Let's close it muna. And then, ay, gaganyan ako bigla.
Tama. Yun nga, yun nga, yun nga.
Oh, sige, sige. Kaya nga, pas ano.
Ay. This or this one?
Yan na lang.
Ay, so oversize.
It looks the same to me.
I love it so much.
It looks the same to me.
Hindi, crop na ganyan lang yung t-shirt, no?
Tan, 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 tan.
Si Missy pa rin talaga ang gastador natin. Talagang window shopper shop tayo.
Gastador Queen Slay. Guys, nakabili, side topic, nakabili na si Missy. Congrats.
So guys, alam natin ito kanina yung...
I'm feeling lonely.
Hinabot ko yung oras. Aray ko. Yung curfew ko, umuusad.
What if takas na tayo, guys? Yun yung outro natin, takasan si Rashida.
So, nasa jeep na tayo. So time check. Ano oras na? Ano oras na? 4:33. Ang saya. Ang saya, di ba?
Kabayo nyo, may second floor.
<laughs> Paano nasakay yung kabayo? Paano napunta yung kabayo doon? Paano nga ba? Wait lang, saan tayo pupunta?
Pixie dust.
Pixie, saan tayo pupunta?
Be like Peter Pan.
So guys, here we witness a brain freeze moment.
Di mo nakikita eh. Di mo nakikita eh. Brain freeze.
Brain freeze ka? Ay, ko, namumula pa.
Ay.
Sakit na atay ko. Here lies Rashida, a devastated person.
Devastated.
Her problems are still not solved up to this day.
Alam mo yung maganda? Yung last lesson sa Field of Death.
Wait, ang laki ng
Okay. Do better.
Do better.
Do better.
Hindi, aabot ako.
Sabi ng sumakay sa tren.
Sali mo to, gagawin lang.